Tara! Akyat tayo! Nabitin ka ba? Sama ka na sa birthday ride adventure ko. Isang napakagandang umaga nga ang sumalubong sa aking second day ng aking birthday ride. After namin ma-enjoy yung unang araw dito sa New Palm Beach Resort, eh ready ready na kami sumabak sa aming susunod na adventure. Sa mga di nga pala nakapanood nung aming day one ng aking ride adventure, i-share ko na lang yung link dito sa description ng video. Dali-dali na nga kaming nag-breakfast dahil magsisimula na ang aming araw sa second day. Ngayong second day nga ng aking birthday ride, eh, meron kaming pupuntahang isang napakagandang lugar sa bayan ng San Andres, Quezon, na kung tawagin nga eh Makapaya Hills. Oo, tama ka ng dinig. Aakyat kami ngayon ng bundok. Hanggang makita na nga namin yung likuan papuntang Makapaya Hills. Ang napakagandang kabundukan ng Makapaya Hills ay matatagpuan sa bayan ng San Andres, Quezon. Ito ay katabi lamang nung aming pinuntahan nung aming first day ride doon sa San Narciso, Quezon. Around three hundred twenty kilometers nga ang distance nito mula sa Commonwealth, Quezon City kung ikaw ay magmomotor. Dadaanan mo ang kabundukan ng Rizal, Laguna bago ka makarating sa Quezon. Kung kayo naman ay magko-commute ay maaari kayong mag-take ng bus from Cubao to Lucena City. At pagdating ng Lucena City ay maaari kayong mag-take ng bus or jeepney papuntang San Andres, which would take three to four hours. Kung worried ka naman sa road conditions, eh huwag mo masyadong isipin yan, Gar. Kasi mula sa San Narciso, Quezon hanggang dito sa dulong bayan ng San Andres, eh puro magaganda ang daan. Dito papunta sa Makapaya Hills, eh maraming uphill. Pero hindi hindi ka maiinip dahil nga naman sobrang luntian ng mga madadaanan mo. Puro halaman, puno, kabundukan, at fresh air syempre. Ang Makapaya Hills ay matatagpuan sa Sitio Segaras, sa barangay ng Camplora.
Ang topografiya ng area na to is characterized by rolling hills, valleys, and streams. Hindi ganun katataas ang kanilang mga hills pero nag-o-offer to ng talaga namang napakagandang panoramic view ng buong surrounding area. Tunay ngang napakaganda at napakahalaga nitong lugar na ito dahil ito ay tahanan din sa iba't ibang species ng mga halaman at bulaklak. Naging malaking bahagi rin ng kasaysayan ng lugar na ito. Sa panahon ng mga Espanyol, dito nagmumula ang karamihan ng kanilang supply ng mga timber na ginagawa nila pang-build ng kanilang mga barko at sasakyang pangdagat. Nagsilbi din itong viewpoint ng mga Espanyol dahil nga sa taas ng topografiya nito kung saan tanaw ang karamihan ng lugar sa ibaba. Hanggang sa marating na nga namin ang aming pinakaaasam-asam na lugar na mapuntahan, ang Makapaya Hills. Nagbayad na nga kami ng aming entrance fee na sobrang minimal lang, twenty pesos plus twenty pesos din sa parking ng aming motorsiklo. After nito, syempre, in-enjoy na namin ang view. Tabi-tabi nga yung mga hills na makikita mo dito. Pero merong dalawang hills na pwede mong akyatin. Dito sa una, pagdating mo sa summit, eh makikita mo yung pahingahan. Libre lang yan. Pwede kang magdala ng baon, kumain dyan, uminom, mag-chill o magpahangin para ma-relax ka.
I see trees of green, red roses too. I see Them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day and the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shake hands saying, how do you do? But they're really saying, I love you. I hear babies cry. I watch them grow, but they'll learn much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. And I think to myself, what a wonderful world.
Grabe talaga. Para kang nag-reset button. Yun nga lang, after namin mag-enjoy, eh, we have to get back on the road para pumunta sa Bicolandia kasi dun ko gagawin ang third day and final day ng aking birthday ride adventure. So stay tuned sa next episode ng aking birthday ride adventure. At kung hindi ka pa nakasubscribe, follow and subscribe na sa aking Facebook official page at sa aking YouTube channel. So paano guys? This is it. I'll see you on the road.